5 in the morning.
Sonshine News Blast. Sonshine News Blast. Nag-aalab ng mga balita ngayong tanghali. Sonshine News Blast. Nagliliyab, sumasambulat, dumadagundong sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast. Mula sa ACQ Tower, EDSA Makati, ang sentrong pambalitaan ng Sonshine Media Network International. Narito ang inyong mga News Blaster. Headlines. Headlines. Headlines News Blast.
Sa ulo ng mga balita, Tropical Depression Huaning, posibleng lalabas ng PAR ngayong Lunes o umaga ng Martes.
Headline.
Grupo ng magsasaka nagbabala sa posibleng pagbagsak pa ng presyo ng palay.
Headline.
Deliberasyon ng Kamara sa panukalang 6.793 trillion pesos na national budget para sa 2026 magsisimula na ngayong araw.
Headline.
Legal team ni FPRRD may panibagong inihain laban sa International Criminal Court and kay VP Sara.
Headline.
Kampo ng pulis na dawit sa isyu ng missing sabungeros, hiniling na ilabas ang mga affidavit ng 12 testigo sa kaso.
Headline.
International News, Israel mamimigay ng mga tolda at iba pang kagamitan sa mga residente sa Gaza.
Headline.
Sports News, PLDT High Speed Hitters, kampiyon sa 2025 PVL on Tour. At sa Showbiz News, Avengers Doomsday, abangan sa taong 2026.
Headline. Headlines. Headlines. Headlines News Blast. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast.
Pilipinas, araw ngayon ng Lunes, August 18, 2025. Ako yung makakasama, Val Divina.
Sonshine News Blast.
Sa detalye ng mga balita, inaasahang lalabas lang din ang Philippine Area of Responsibility and Tropical Depression na Huaning ngayong Lunes sa umaga ng Martes. Ayon ito sa PAGASA matapos i-anunsyo na ang low pressure area silangang hilagang silangan ng Batanes ay naging isang tropical depression. Wala namang nakataas sa tropical cyclone wind signal at maliit ang posibilidad na direktang makaapekto sa bansa ang Huaning sa loob ng susunod na 48 hours. Pinayuhan ng PAGASA ang mga mangingisdang gumagamit ng maliliit na bangkang de motor at katulad ng mga sasakyang pandagat na mag-ingat kapag pumalaot.
Sonshine News Blast.
Tina-target ang full rollout ng pagpapatupad ng cashless fare sa Metro Rail Transit o MRT3 at Light Rail Transit o LRT1 at 2 bago matapos ang taong 2025. Ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, inaayos na lang ng mga rail operator ang kinakailangang infrastruktura upang tumanggap ng bayad gamit ang bank cards at e-wallets. Maraming commuters naman ang makakabenepisyo sa maginhawang biyahe na ito gamit lang ang iisang paraan ng pagbabayad sa iba't ibang linya ng tren. Para sa BSP, ang cashless digital payments sa pampublikong transportasyon ay isang tulay para sa mas malawak na financial inclusion.
Sonshine News Blast.
Binigyan ng European Union ng Erasmus Plus Scholarship ang nasa 53 na mga Pilipino. Sa pamamagitan nito ay maaari nilang ipagpatuloy ang kanilang master's at doctorate degrees sa iba't ibang university sa EU member states. Lilipad na sila sa iba't ibang bahagi ng Europa sa susunod na mga linggo. Umaasa man ang European Union na magiging daan ang Erasmus Plus Scholarship na ibinigay sa mga Pilipino tungo sa mas matatag na EU-Philippines Partnership.
DZAR Sonshine Radio. Report.
Senator Erwin Tulfo nababahala sa paglipat ng online gambling site sa ibang apps. Si Troy Gomez sa detalye ng balita. Troy?
Nababahala si Senator Erwin Tulfo matapos madiskubre na nagsisimula ng lumipat sa ibang mobile applications sa mga online gambling sites para manatiling accessible sa publiko. Ito ay sa kabila ng mabilis na pagtugon ng mga e-wallet companies sa utos ng Bangko Sentral ng Pilipinas na alisin sa kanilang apps ang mga link patungo sa online gambling. Ayon kay Tulfo, ginagamit na ngayon ng mga gambling operators sa mga popular na apps tulad ng Viber, Telegram at maging ang Lazada para maabot pa rin ang kanilang mga customers. Halimbawa na rito ang Bingo Plus na nag-anunsyo na maaari pa rin gamitin ang kanilang serbisyo sa Viber at maaari pa rin bumili ng voucher sa Lazada na pwedeng gawing credits para makapagpatuloy sa online gambling. Giit ni Tulfo, hindi pa tapos ang laban kontra online gambling at dapat magsanib puwersa ang pamahalaan at pribadong sektor para hindi tuluyang masadlak ang kabataan at susunod na henerasyon ng mga Pilipino sa bisyong ito. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Troy Gomez Nag-uulat, kapartner mo sa balita at serbisyo.
Kapartner News Blast.
Sa iba pa ang detalye ng mga balita, nagbabala ang Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG sa posibilidad na lalong bababa ang presyo ng palay o unmilled rice sa susunod na buwan. Ayon kay SINAG Chairman Rosendo So, ang 60 araw na suspensyon ng pag-aangkat ng bigas sa bansa ay maaaring hindi magkakaroon ng malaking epekto sa retail price, ngunit maaari nga lang ito magdulot ng karagdagang pagbaba ng presyo.
Sa kanyang paliwanag, malaki anya ang local harvest lalo na sa susunod na buwan kung saan peak season ng ani, kaya't aasang babagsak ang presyo ng bigas. Tinatanong ngayon ng SINAG kung kaya pa bang bilhin ng gobyerno ang palay dahil maliit lang ang available na pondo.
DZAR Sonshine Radio Report.
Samantala, Cebu City plano magtatag ng Sports Council. Si Jim Ray Biosa sa detalye ng balita.
Nakahanda ang Cebu Province na magtatag ng Cebu Provincial Sports Council, isang hakbang upang pagsamahin ang mga sports organization at leader ng lalawigan para itaguyod ang paglago at inclusivity. Nakipagpulong si Assistant Provincial Administrator Aldwin Impases nitong nakaraang Biyernes, August 15, 2025 sa mga kinatawan ng Cebu Volleyball Association at Cebu United Football Club upang talakayin ang pagtatatag ng council. Bubuuin ng council ang mga leader mula sa iba't ibang sports tulad ng basketball, volleyball, football at tennis at magtutok sa mga grassroots training programs na magtuturo sa mga kasanayan at mga halaga tulad ng teamwork at disiplina. Binanggit ni Impases na ang layunin ni Governor Pam Baricuatro ay hindi lamang mag-develop ng mga atleta kundi maging mga well-rounded na individual na magtatagumpay hindi lang sa sports kundi pati sa buhay. Magbibigay ang council ng mga oportunidad hindi lamang sa mga estudyante kundi pati na rin sa mga out-of-school youth upang hikayatin silang magpatuloy sa edukasyon at magtamo ng personal na paglago. Inaasahan ng mga opisyal na ang inisyatiba ay magpapalakas sa kakayahan ng Cebu sa pambansang kompetisyon tulad ng palarong pambansa at magsilbing modelo sa iba pang lalawigan. Sa huli, layunin ng Cebu Provincial Sports Council na magbuo ng kampiyon hindi lamang sa larangan ng sports kundi pati na rin sa buhay at magpatatag ang komunidad ng sports sa lalawigan habang hinuhubog ang susunod na henerasyon ng mga lider. Para sa Diyos at Pilipinas nating mahal, Jim Reviosa, kapartner mo sa balita.
Kapartner News Blast.
Inaasahang lalampas na sa 300,000 metric tons ang meat export ng Brazil patungong Pilipinas ngayong taon. Ito ay kung ikukumpara sa mahigit 254,000 metric tons na naipadala noong taong 2024. Paliwanag ng Brazilian Animal Protein Association, tumataas sa kasalukuyan ang demand ng Pilipinas sa kanilang mga produkto kaya hindi imposible na malalampasan ito. Ang pagkilala naman ng gobyerno ng Pilipinas sa Sanitary Inspection System ng Brazil noong Marso ng nakaraang taon at ang pagpapatupad ng pre-listing system ay nagpatibay sa tiwala at kalakalan sa pagitan ng dalawang bansa. Matatandang inanunsyo ng pamahalaan ng Brazil noong March 2024 ang pagpapatupad ng sistema at akreditasyon at pre-listing establishment agreement kasama ang mga otoridad sa Maynila.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast.
Time check, 11:44 in the morning.
Kung ako ang tatanungin, kahit saang aspeto, gusto ko garantisado. Metikuloso akong tao, kaya gusto ko lahat maayos at sigurado. Lahat quality. Yung hindi ako makukompromiso, pero sulit ang presyo. Ganyan ang Clean Fuel. Kaya dito, panatag ang loob ko.
Magandang umaga po, sir. Full tank po.
Full tank! Kung gusto mo ng dekalidad na gasolina pero sulit ang halaga, mag-Clean Fuel ka.
Muling nagbabalik ang Sonshine News Blast.
Sa ating pagpapatuloy, magsisimula na ngayong Lunes, August 18, 2025 ang pagdinig ng Kamara hinggil sa panukalang 6.793 trillion pesos na national budget para sa taon 2026. Sa pag-uumpisa ay magbibigay muna ng briefing ang mga miyembro ng Development Budget Coordination Committee para sa House Committee on Appropriations. Ang mga pagdinig ay ila-livestream naman sa Facebook page ng Kamara. Noong nakaraang linggo, isinumite ng Department of Budget and Management sa Kamara ang iminungkahing spending plan ng Pangulo para sa taong 2026.
Sonshine News Blast.
Dinepensahan ng Office of the Vice President ang biyahe sa ibang bansa ni Vice President Sara Duterte. Ayon sa pahayag ng OVP, ang foreign trips ng Vice Presidente ay opisyal at alinsunod sa batas. Dagdag pa rito, tiniyak ng OVP, walang pondo ng gobyerno ang ginagamit sa mga nasabing paglalakbay. Binigyan din ng OVP na sa kabila ng limitadong pondo, patuloy silang nagbibigay serbisyo sa mga Pilipino sa pamamagitan ng 10 satellite offices sa buong bansa. Matatandaan bumisita si VP Sara sa Kuwait para makipagpulong sa mga Pilipino at talakayin ang mga suliranin ng overseas workers doon.
Sonshine News Blast.
Kinwestiyon ng kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang jurisdiksyon ng International Criminal Court kung may karapatan o kapangyarihan pa ba ito na ituloy ang kaso laban sa kanya. Ibinahagi ito ni Vice President Sara Duterte sa pagbisita sa Filipino community sa Kuwait noong Biyernes, August 15, 2025. Sinabi ni VP Sara, binigyan din ng defense team ni FPRRD sa pamamagitan ng inihaing dokumento na mayroon time limit na isang taon lang kung kailan pwedeng simulan ang investigasyon. Ngunit, kung titingnan, ay lampas ng isang taon bago nag-imbestiga ang ICC kaugnay sa umano'y kaso ng kanyang ama, kung kaya't posibleng hindi na ito valid.
Kung walang time limit, pwedeng abutin ng kahit gaano katagal, kahit buong buhay o kahit milyon-milyon taon ayon kay VP Sara bago umusad ang kaso. At para sa kanila, ay hindi iyon patas. Matatandaan noong March 11, 2025 nang maaresto si FPRRD dahil sa umano'y kaso nito hinggil sa crimes against humanity. Dahil umano ito sa madugong war on drugs noong siya ay alkalde pa ng Davao City at dating Pangulo ng Pilipinas. Nakakulong si FPRRD ngayon sa detention facility ng ICC sa The Hague, Netherlands.
Sonshine News Blast.
Naiiwan na ang Pilipinas sa larangan ng edukasyon kumpara sa ibang mga bansa. Ayon ito kay Vice President Sara Duterte sa ginanap na hakbang ng Maisug noong August 15, 2025 sa Kuwait. Ang edukasyon aniya sa Pilipinas ay nananatiling nasa papel at lapis. Kung makikita sa ibang bansa, robotics at coding na ang pinag-aralan ng mga bata. Sa Pilipinas, kahit hanggang high school, ang mga estudyante ay hindi pa rin marunong magbasa.
Sonshine News Blast.
Matagal tayo sumabay sa pagbabago. Kung makikita ninyo, sobrang modern na ng ibang bansa. Pero tayo, nandun pa din tayo sa papel at lapis. Example lang yan. Yung ibang bansa, ang pinag-aaralan ng kanilang mga anak, robotics, coding, diba? 3 years old, 4 years old, marunong na magbasa. Dito sa atin, sa bayan natin, nandun pa rin tayo sa hanggang high school, hindi pa marunong magbasa ang bata.
Ayon pa kay VP Sara, kung ano ang tinuturo noon nang sila pa ay nag-aaral, ay iyon pa rin ang itinuturo sa kasalukuyan kung kaya't walang nakikitang pagbabago.
Sonshine News Blast.
Hindi ko alam bakit yung tinuturo sa amin nung kami ay nasa elementary, hanggang ngayon, ganun pa rin yung tinuturo. Di syempre, wala ka talagang makikita na improvement doon sa edukasyon.
Si Vice President Sara Duterte, nauna nang sinabi ng United Nations Children's Fund na may laganap na learning crisis sa Pilipinas. Binigyan din nito ang datos noong taong 2019 kung saan 90% sa mga mag-aaral sa grade 5 ay hindi pa marunong magbasa sa antas na inaasahan sa kanila. Tiniyak naman ng Department of Education na tutugunan nila ang naturang crisis.
Sonshine News Blast.
Nananatiling hindi pa rin handa hanggang ngayon ang Pilipinas pagdating sa kalamidad. Ayon kay Vice President Sara Duterte sa isang event na kanyang dinaluhan sa Kuwait, madalas naman sanang nakararanas sa mga bagyo at pagbaha ang Pilipinas, ngunit mukha pa rin itong first time sa pagtugon. Dapat aniyang ginawa ay tinutukan o pinaghandaan dahil taon-taon itong dumarating.
Ang ibang bansa, nakakapaghanda naman ani VP Sara kung kaya't hindi ito imposible.
Sonshine News Blast.
Dapat tinututukan natin yun kasi alam natin na darating yan every year sa ating bayan. Kaya dapat pinaghahandaan yan na hindi ka na nagugulat o hindi ka na nagpapanik o hindi ka na kamot ng ulo mo kasi, ano sasabihin? Ganyan talaga yan. Hindi pwede na ganyan. Nakikita natin ang kahandaan ng ibang bansa. So, ibig sabihin, hindi siya imposible. Hindi siya impossible dream. Kasi, I'm sure, nakita nyo na yan. Kung saan man kayo galing, o kung dito man sa Kuwait, o kung saan bansa man kayo galing.
Si Vice President Sara Duterte sa kasalukuyan ay isang issue ang flood control project sa bansa dahil sa kabila na libo-libong bilang nito ay malawakang pagbaha pa rin ay nararanasan sa iba't ibang lugar, lalo na sa Metro Manila.
Sonshine News Blast.
Ipinag-utos ngayon na magsagawa na ng fraud audit kaugnay sa bilyong pisong halaga ng flood control project sa Bulacan. Makikita sa datos na ibinahagi ng Commission on Audit mula sa 548 billion pesos na halaga ng flood control initiative sa buong bansa. Ang Central Luzon ay nakatanggap ng pinakamalaking pondo na umabot sa 98 billion pesos. Sa Central Luzon ay Bulacan ang nakatanggap ng pinakamalaki kung saan may 44 billion pesos ito. Dahil dito ay pinapasumite na sa mga District Engineering Office and Department of Public Works and Highways o DPWH sa ilalim ng COA Central Luzon ang lahat ng kaukulang dokumento na nasa kanilang pangangalaga kaugnay sa mga proyekto. Maliban sa Bulacan ay isa rin sa may pinakamataas sa bilang ng flood control projects ang Cebu, Isabela, Pangasinan, Pampanga, Albay, Leyte, Tarlac, Camarines Sur at Ilocos Norte.
Sonshine News Blast.
Sisimula naman ng Senado ang investigasyon ng umano'y maanomalyang flood control project sa August 19, 2025 o bukas, Martes. Inanunsyo ito ng Senate Blue Ribbon Committee nitong Sabado, August 16. Inamin naman ni Panel Chairman Rodante Marcoleta na magiging mabigat ang naturang investigasyon dahil sa laki ng multi-billion flood control projects. Samantala, sinabi ng senador na maliban sa mga contractor, target din nila ang mabunyag mga opisyal ng gobyerno na walang kahihiyang kumikita mula sa flood control project.
Sonshine News Blast.
Ilabas na lang sana ang mga sinumpang salaysay na umano'y itinago ng Criminal Investigation and Detection Group o CIDG hinggil sa missing sabungeros case. Hiling ito ng legal team ng isa sa mga pulis na idinadawit sa kaso ng mga nawawalang sabungero sa Department of Justice. Ayon kay Bernardo Vitriolo, abogado ng Senior Master Sergeant Joey Encarnacion, ang mga affidavit ng testigo ay maaring makaapekto sa resulta ng investigasyon at nakatulong sana rin ito para makapaglatag ng patas na depensa ang kanyang kliyente hinggil sa kaso. Hiningi rin ng abogado na masubpoena at maipasa ang mga affidavit upang maisalang-alang mga ito sa pag-evaluate ng ebidensya laban sa mga maaaring may pananagutang kriminal. Ang mga affidavit ay sinumite ng 12 testigo sa CIDG noong nakasagsagan ng investigasyon sa mga nawawalang sabungero. Isa si Encarnacion sa 12 pulis na idinawit ng whistleblower na si Julie Patidongan sa pagkawala ng mga sabungero.
Sonshine News Blast.
Samantala, mananatili muna sa pwesto si National Bureau of Investigation o NBI Director Jaime Santiago habang wala pang naitatalagang kapalit para sa ahensya. Ayon kay Santiago, ito ay bilang respeto sa Pangulo na siya rin nagtalaga sa kanya. Nilinaw ng opisyal na ang pagbibitiw niya ay hindi dahil sa pagkadismaya sa administrasyon. Sa kanyang paliwanag, nagbitiw siya dahil sinasabi niyang may mga individual na sumisira sa kanyang pangalan. Sa ngayon, hinihintay ni Santiago ay tatalaga ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. bilang bagong pinuno ng NBI.
Sonshine News Blast.
Nakatakdang magpalaya ang Bureau of Corrections ng karagdagang 5,000 o 5,000 persons deprived of liberty o PDLs ngayong taon. Ayon sa Bureau of Corrections, nasa 3,000 PDLs na napalaya ngayong taon sa pamamagitan ng pagtutulungan nila ng Department of Justice Action Center's Katarungan Caravan. Paliwanag ng Bucor, tanging ang mga PDL na nakatapos na ng kanilang sentensya o nakapasa sa mga legal na remedyo gaya ng Good Conduct Time Allowance, Parole, Executive Clemency o apela ang pinapalaya. Samantala, isa sa mga napalaya noong August 14, Katarungan Caravan ay isang senior citizen na nakukulong ng 26 na taon dahil sa kasong may kinalaman sa droga.
Sonshine News Blast.
Umabot sa mahigit 119,000 individual ang nahuli ni National Capital Region Police Office o NCRPO sa unang bahagi ng Agosto dahil sa paglabag sa mga lokal na ordinansa. Sa kabuuang bilang, mahigit 75,000 ang binigyan lamang ng babala o pinalaya habang mahigit 500 ang formal na kinasuhan. Sa ulat naman ng NCRPO, nakalikom sila ng 33.7 million pesos mula sa Libong violators na pinagmulta mula August 1 hanggang 15, 2025. Kabilang sa mga paglabag ay ang pag-inom at paninigarilyo sa pampublikong lugar, paglalakad na walang damit pangitaas, pag-ihi at pagtatapon ng basura sa kalsada at curfew violations sa mga menor de edad. Layunin ng operasyon na magturo ng disiplina, kaayusan at pag-iwas sa krimen. Isinagawa ang naturang operasyon sa lungsod ng Maynila at Quezon City, maging sa Northern, Southern at Eastern Police Districts.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. International News Blast.
Magsisimula ngayong linggo ang pagbibigay ng Israel ng mga tolda at iba pang kagamitan para sa pansamantalang tirahan sa mga residente ng Gaza. Bilang paghahanda ito sa kanilang paglilipat mula sa combat zones patungo sa timog ng bahagi ng enclave upang matiyak ang kanilang kaligtasan. Ang mga kagamitan para sa pansamantalang tirahan ay ipapadala sa pamamagitan ng Kerem Shalom Crossing sa Timog Gaza ng United Nations at iba pang pandaigdigang relief organizations. Sa ngayon ay tumanggi ang militar ng Israel na magkomento kung para ba sa tinatayang 1 milyong residente ng Gaza City ang mga kagamitan at kung ang paglilipatan ay sa Rafah na nasa hangganan ng Egypt.
Sports News Blast.
Cheers sa fans ng PLDT High Speed Hitters! Ito ay dahil sila ang champion sa katatapos lang na 2025 PVL On Tour matapos talunin ang Chery Tiggo Crossovers nitong August 17, 2025 sa score na 25-17, 25-17, 19-25, 24-26 at 15-8. Tinanghal naman bilang Finals MVP ang middle blocker na si Mika Reyes ng PLDT. Sa Battle for Bronze, Creamline Cool Smashers ang nakakuha ng third place matapos natalo ang Cignal HD Spikers sa 25-17, sa score na 25-17, 29-27, 25-17. Samantala, ang ibang awardees ng 2025 PVL On Tour ay sina Kyle Negrito ng Creamline bilang Best Setter, Myla Pablo ng Petro Gazz Angels at Alyssa Valdez ng Creamline bilang Best Outside Spikers. Best Opposite Spikers si Trisha Tubu ng Farm Fresh Foxies. Best Libero si Kath Arado ng PLDT, habang Best Middle Blockers sina Majoy Baron ng PLDT at Pangs Panaga ng Creamline. Ang MVP of the conference naman ay si Erica Santos ng Cignal.
Showbiz News Blast.
Magiging tampok bilang Deadpool sa Avengers Doomsday ng Marvel ang aktor na si Ryan Reynolds. Maliban kay Reynolds ay magiging tampok din sa upcoming na pelikula si Robert Downey Jr. Ngunit gaganap siya bilang kontrabida si Dr. Doom. Si Chris Hemsworth bilang Thor ay makikita rin dito, maging sina Anthony Mackie bilang Captain America, Sebastian Stan bilang Bucky Barnes, Paul Rudd bilang Ant-Man at Letitia Wright bilang Shuri o Black Panther. Nakatakda itong ipalabas sa December 18, 2026.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast.
Ang salita ng Ama sa pamamagitan ng hinirang na anak ng Diyos, Pastor Apollo C. Quiboloy.
Faith is the heart and soul of your salvation. Ang pananampalataya ay ang puso at kaluluwa ng iyong kaligtasan.
Sonshine News Blast.
At inyo natunghayan ang balitaan ngayon tanghali ng Lunes, August 18, 2025. Sa ngalan ng buong pwersa ng DZAR 1026 SMNI Radio ng SMNI News, ako yung naging tagapagbalita, Val Divina Gracia, para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast. Sumainyo ang Sonshine News Blast. Hatid ng Sonshine Media Network International at ng DZAR 1026 Sonshine Radio. Kapartner mo sa balita at serbisyo.
Kung ako ang tatanungin, kahit saang aspeto, gusto ko garantisado. Metikuloso akong tao, kaya gusto ko lahat maayos at sigurado. Lahat quality. Yung hindi ako makukompromiso, pero sulit ang presyo. Ganyan ang Clean Fuel. Kaya dito, panatag ang loob ko.
Magandang umaga po, sir. Full tank po.
Full tank. Kung gusto mo ng dekalidad na gasolina pero sulit ang halaga, mag-Clean Fuel ka.